Na sinabi sa iyo ni Inay Mita?
Talaga, si Inay Mitang talaga.
Oo.
Right. Si, uh, sa ang natutunan kong, marami akong natutunan sa aking mom. Pero isang, isa sa naalala ko ngayon yung, um, kasi ang mom ko nagtitinda sa palengke. Okay? Noong bata pa ako. And then may isang customer na lumapit sa kanya, sabi niya, "Ale, ito po bang bibilhin kong gamit sa bahay? Pag binili ko, hindi po ito masisira." At napakinggan ko yung nanay ko, sabi ng nanay ko, "Alam mo, Ineng, ang ikasisira ng bagay o ikatatagal nito sa paggamit ay depende sa gumagamit."
Yan. Yan po ang ating pag-uusapan ngayong umagang ito. Mga karunungan na nanggagaling sa magulang. Magandang umaga mga ka-Morning Devo, at muli ipagpapatuloy natin ang ating pag-aaral sa aklat ng Proverbs at ang serye ng tungkol sa karunungan. At ngayong araw na ito ay ating pagtutuunan naman ang mga karunungan na mula sa ating mga magulang. Babasahin ko po rito sa Proverbs chapter four, verse one to thirteen. Ang sabi rito, dinggin ninyo mga anak ang turo ng inyong ama, sa sa inyo ang unawa kung laging diringgin siya. Pagkat tiyak na mabuti itong aking sinasabi, kaya't aking mga katuruan, huwag mong isang tabi. Nung ako ay bata pa, nasa kupkop pa ni ama, batang-bata, walang malay, tanging anak ni Ina. Itinuturo niya sa akin ang kanyang sinasabi. Sa aking mga aral, buong puso kang manangan, sundin mo ang aking utos at ikaw ay mabubuhay. Salita ko'y huwag mong lilimutin at tatalikuran. Ang pang-unawa at karunungan, sikaping makamtan. Huwag mo itong pabayaan at ika'y kanyang iingatan. Huwag mo siyang iiwanan at ika'y kanyang babantayan. Unahin mo sa lahat, pagtuklas ng karunungan. Ito'y pilitin mong matamo kahit gaano kamahal. Karunungay pahalagahan at ikaw ay kanyang itataas. Bigyan ka ng, bibigyan ka ng karangalan kapag iyong niyakap. Siya'y korona sa ulo, sakdal ganda, anong ginang, at putong ng kalwalatian sa iyong katauhan. Makinig ka, aking anak, payo ko ay tanggapin. Lalawig ang iyong buhay, maraming taon ang bibilangin. Kaya't pinapat, pinapatnubayan ka sa daan ng karunungan, itinuro ko sa iyo ang daan ng katwiran. Hindi ka matatalisod sa lahat ng iyong hakbang, mag, mabilis man ang lakad ay hindi ka mabubuwal. Panghawakan mo ang mga ito at huwag mong pabayaan. Ito ay ingatan mo pagkat siya ay iyong buhay.
Yes. Ang devotion po natin ngayon ay talagang hahamon, mag-challenge sa atin at mag-stretch sa atin, magpapalago sa atin kung paano nga ba yung haba ng ating P C, kung paano makinig, no, bilang mga anak sa ating mga magulang.
Mm-hmm.
At ganun din, yung haba din ng pasensya ng magulang na magbigay din ng mabuting payo sa mga anak. So, ang unang-unang puntos po natin yung karunungan na magdudulot po ng habang buhay. Dahil ang ating mga magulang, sa in general, in general, kasi meron tayong mga somehow mga hindi pangkaraniwang sitwasyon na kung saan may mga anak na nasasaktan ng magulang or nakaabuso.
Mm. Mm.
Pero ngayon, i- ilagay natin sa konteksto na kung saan yung magulang ay nagbibigay ng mabuting payo, no, sa mga anak.
Mm.
So yung, yung unang salita pa lang, dinggin. No?
Mm.
Dinggin ninyo, mga anak. So ibig sabihin, ito yung kahandaan na mayroong uh, bukas na pag-iisip, bukas na pakikinig, time din naman, no? Time, at yung uh, concentration, yung focus, na kapag tayo nakikinig, hindi ito lamang pang physical na pakikinig, kung hindi ang yung engagement sa iyong kalooban ay buo.
Mm.
So yun, dinggin ninyo mga anak.
Mm.
So napaka-specific ng ano, ng writer.
Oo. Uh, actually talagang binibigyan tayo ng atensyon na ang magulang po, mga anak, ano, makinig po kayo. Ang magulang po ay tinakda talaga ng Diyos na magbigay sa atin ng pagtuturo at mag-impart sa atin ng karunungan. Yun nga yung, kaya natanong kita, Pastor Milet, kanina, kung ano ba yung mga natutunan natin o natutunan mo bilang isang anak sa iyong nanay. Sapagkat alam niyo po, sa totoo lang, ang unang guro sa pamilya or ang unang guro na iyong ikamumulat ay ang iyong mga magulang. Uh, at marami silang pwedeng maituro sa atin. At pangako rin ng banal na kasulatan talaga yon. Uh, i-honor natin, i, kumbaga, atin silang i-value at pahalagahan ang kanilang mga ina-advise sa atin.
I-value, pahalagahan,
Kasi ang pangako dito, ang kalakip na pangako rito ay mahabang buhay. Long life. That's part of the uh, promise of the Lord sa atin na if we honor our parents, we will have a long life. And, it, and part of the honoring is really pag-receive ng mga instruction, mga tagubilin, at uh, sa parte ng responsibilidad ng mga magulang naman, Tandaan po natin, mga magulang, tayo ay uh, binigyan ng Diyos ng kapasidad para magturo sa anak natin.
tagubilin. Yes, may anointing doon, Pastor Edwin.
Totoo yun, oo.
Delegated authority at the same time, mayroong anointing ang mga magulang mula sa Panginoon mismo para gabayan at patuloy na, sabi nga, yung paggabay minsan nasa form ng utos.
Oo. Oo.
No?
Mm-hmm.
Ibig sabihin, ito ay uh, mga salita na nagbibigay sa atin ng mga mga bagay, mga panuntunan dapat natin sundin.
Mm-hmm.
You know?
Oo.
Mga, may training kasi, no? Lalo na maliit pa ako, Pastor Edwin, no?
Oo.
Yung bata pa. Sabi, ang, ang aking mom kasi mahilig magluto.
Mm-hmm.
Mahilig magluto. So, sabi niya, sige, uh, kasi Neneng pa yung pangal, pangalan ko ng bata pa ako.
Neneng ka pala noon, ano?
So, Neneng ako noon.
Oo.
Di pa ako Milet noon, no?
Neng, oo.
Ngayon, sabi niya, Neng, gusto mo bang matutong magluto? Mga sa elementary grade pa rin ako noon.
Oo.
Pero alam mo, ginawa ng aking mom, dinemonstrate niya sa akin yung pagluluto, pati paggagaya, dinam- pinakita niya sa akin, actual.
Tama. Oo.
And then, tapos sabi niya, oh, ikaw naman. Tapos ginagabay niya ako. So, yung mga yun, tapos inuutusan niya ako, ito yung gawin mo, ito yung gawin mo, oh, ito yung forma ng kutsilyo, ganito hawakan yung kutsilyo.
Oo.
So, may utos.
Oo.
At habang sinusunod ko, alam mo, hindi ako nahihiwa.
Yeah.
Tapos, nasusunod ko yung ano, and then, lalo na yung timpla. So, mahalaga yun.
Mm-hmm. Oo.
So, yun ang natutunan ko.
Uh, nakadepende kung masarap or maalat or matabang.
At hanggang ngayon, aaminin ko, dala-dala ko yun. Alam ko kung paano iluto yung menu na yon dahil yun ay natutunan ko nung bata pa.
Oo.
Dahil merong utos, merong pamantayan, no, na sumusunod ako sa kanya.
Naalala ko yung menudo na itinuro ni Inay sa iyo, no?
Ayan.
Hanggang ngayon, masarap.
Masarap ba?
Oo. Uh, pero, yun nga po ang ating paalala, no, sa mga magulang. Meron tayong kakayanan upang magturo sa ating mga anak. At uh, sabi nga rito, kung babasahin natin sa verse three, nung ako ay bata pa, nasa kupkop pa ni Ama, batang-bata, walang malay, tanging anak nga ni Ina, itinuro niya sa akin ang kanyang, at kanyang sinabi, sa aking mga aral, buong puso kang nanangan.
Ayan. Batang-bata.
So, uh, alam nyo, mga anak, no? <laughs> Alam ko na minsan, sawang-sawa na kayo sa mga utos or uh, sermon, o kaya magkukwento.
Utos.
Yan po ay lagi nating naririnig yan noon, no? Ito na naman ang ating uh, nanay. Lagi niyang babanggitin. Nung panahon ng aming kabataan, kami ay ganito, kami ay ganyan, no? At minsan parang sa mga anak, nagiging parang uh, parang stereo na lang to, no? Parang replay. Pero sa totoo lang, alam niyo po may katalinuhan doon. And eventually, marirealize ninyo how important yung mga advices ng mga mga parents natin.
<laughs> Training na pala yun.
Oo, mga training na yun. Ngayon, uh, on the other hand, okay, uh, gusto ko rin pong banggitin na May mga pamilya, no?
Training na yun.
O kaya kinalakhan natin na pamilya na minsan parang uh, hindi maganda, no? Hindi tama yung pamamaraan ng pagtuturo. Okay? Uh, broken family, o kaya ay uh, mga mga yung mga pananalita minsan hindi maganda, no?
Yeah.
O nakakarinig ka ng pagbumura, o nakakarinig ka ng uh, pag pagkukutya, o mga laging sinasabi, lagi ka ng ganyan, hindi ka na natuto, ah, uh, kailan ka pa magiging uh, ganito, mga ganon, no?
Demeaning words. Mga demeaning words. Hindi na magbabago. Yeah.
Uh, lahat po tayo nakaranas minsan ng mga, you know, abusive words or comparative words, oo, oo.
Or mga comparative words. Compare tayo sa iba, di ba?
At um, uh, palagay ko ang iba sa inyo na nakikinig din sa amin ay kapag sinabi natin na mga magulang na nangangaral at nagbibigay ng karunungan, ng iba sa atin, baka hindi natin naranasan ito.
Kinukumpara.
But let me just encourage everyone, uh, kay broken family or kay may mga problema ang ating uh, mga magulang, sa isang taong may pananampalataya sa Panginoon. Uh, kaya nga, napakaganda kapag nakakilala ka sa Panginoon eh. Kasi bibigyan ka ng bagong perspektibo sa nangyari sa iyong nakaraan o sa mga itinuro sa iyo ng iyong mga magulang. At uh, hindi mo na dapat pang uh, panghawakan or bigyan ng pansin pa yung mga negative. Maaari siguro mga may mga negative na experiences mo, kasi tulad ng minumura ka or binababa ka. Pero tignan mo na lamang kung ano yung naging lesson beyond that. That makes us a better person, not a bitter person. You know, you don't want to always remember yung mga wrongdoings ng iyong parents, but at the same time, you remember the lessons out of kung ano man yung karanasan mo sa iyong magulang. And again, in general, sabi nga ni Pastor Milet, talagang ang karunungan ng mga magulang ay nagiging pagpapala at isang pagpapala para sa mga anak.
Tsaka tingnan po natin yung mga talatang ito, yung encourage, yung magulang mismo ang nag-encourage.
Yes. Oh.
Kasi sa, dahil ang nag-initiate po talaga ng mga pagpapayo at pag-release ng karunungan, ang mga magulang.
Mm-hmm.
Kaya naman dapat ang mga magulang din tayo, ng mga magulang, tiyakin natin na handa rin ang ating mga anak sa mga instructions na atin pong bibitawan.
Mm-hmm.
Kaya sabi nga nitong uh, writer, no, si Haring Solomon, sabi niya, nung batang-bata pa ako, may bilin ang kanyang mom and dad.
Mm-hmm. Mm-hmm.
So, ibig sabihin, inihahanda ng mga magulang ang puso ng mga anak na hindi natin basta-basta binibigay ang instruction. Binibigyan muna natin ng encouragement. Oh, makinig ka sa akin, anak.
At ang payo mo ito, pag tinanggap mo, nalawig ang iyong buhay, sabi sa verse ten, maraming taon ang bibilangin.
Mm-hmm. Mm-hmm. Mm-hmm.
So, ang ibig sabihin, ang magulang maganda bago i-release yung mga panuntunan at paano bago yung mga utos, encourage mo na ating mga anak, anak, yung aking iutos sa iyo para sa ikabubuti mo.
Yeah. Oh. Mm-hmm. Yan.
Anak, yung aking itatagubilin sa iyo para sa i- ikabu- ikalalago ng iyong buhay or paghaba ng iyong buhay para sa iyong kapakanan, anak.
Mm-hmm. Mm-hmm.
So maganda communication ito na kung saan bilang mga magulang ay talaga po namang ay, gamitin natin yung biyayang iyon, no?
Mm-hmm.
Mga pagkakataon na uh, ihanda ang puso ng ating mga anak sa makinig sa atin.
Yeah. Yes. Oo. Mm-mm. Talagang napakahalaga po yung paghahanda ng puso, no? Ah, isa po sa iingatan din natin mga parents na kapag tayo ay nagtuturo, siguraduhin natin na nakikita rin sa buhay natin.
<laughs> Yeah, that's right.
Di ba? Uh, malaking factor po yun. Yung kapag ka ang iyong itinuturo ay iyong ginagawa. Ah, kapag ka sinasabi mong, anak, medyo masama sa iyong kalusugan ang paninigarilyo, eh, sigurado naman siguro na hindi ka <laughs> naninigarilyo, ano? <laughs> O, meron po ako nakita magandang example doon na yung, o anak ha, yung paninigarilyo, nakakasama ng kalusugan, pero yung kanyang daliri ay nasa kanyang uh, bibig din, no, naninigarilyo. So, ano po ang ibig kong sabihin doon? Mas malakas at mas mabigat ang dating ng iyong pagtuturo kapag nakikita ito sa iyong buhay.
Sabi nga, we teach with our words, but we impart with our lives.
Oo. Yeah. We train with our lives. Oo.
Train with our lives.
Oo. Kasi lahat pwedeng magturo eh. Lahat pwede kang magbigay ng mga katotohanan. Pero kapag ka ito ay iyong isinasapamuhay, ay talagang mas epektibo ito para sa tao.
Tsaka ito rin yung promise, ano, na kapag tayo ino-honor natin sa pamamagitan ng pakikinig, ano, sa mga payo ng ating mga magulang, alam niyo po talagang long life eh.
Mm. Yes, long life talaga.
May promise talaga ang tagubilin na po ito.
Mm. Mm.
So mga anak, no, syempre gusto natin ng panghabang buhay.
Yes.
So it, isa ito sa mga keys, no, na kung saan tayo ay makinig sa payo ng ating mga magulang.
Mm.
Dahil ito po, ang karunungan ay ano, mag-iingat sa iyong lakad.
Ang mag-ingat sa iyong lakad, ano? Ang karunungan po na nanggagaling sa mga magulang natin ay mag-iingat sa ating mga lakad. Sabi nga rito sa verse eleven, ika'y pinatnubayan ko sa daan ng karunungan, itinuro ko sa iyo ang daan ng katuwiran. Hindi ka matatalisod sa lahat ng iyong hakbang, magmabilis man ang lakad ay hindi ka mabubuwal.
Panghawakan mo ito at huwag mong pabayaan. Ito ay ingatan mo pagkat siya'y iyong buhay. Napaka-importante po yung mga anak, makinig sa magulang, mga magulang, maging mabait din sa mga anak, maging matalino rin sa pag-communicate, uh, magiging gracious din, maging mapagpasensya.
Gracious. Gracious. Maging mapagpasensya po.
At sa mga magulang, syempre, may darating din yung panahon na nung bata pa yung ating mga anak, tayo ay nagtuturo na nagtuturo at nagkikipag-usap sa kanila. Pero may panahon na minsan, lilimitahan na rin natin yung ating uh, pagtuturo o kaya makikipag <laughs> pagsisermon sa kanila at mas hahabaan natin ngayon yung pakikipag-usap sa Diyos para sa kanila.
Pananalangin po natin.
Pananalangin natin sa kanila. Oo. Mas pahalagaan po natin na ipanalangin po natin. At kung nakikita natin na parang hindi sila nakikinig, huwag kayong mag-alala, yung inyong itinuturo na itatanim sa kanilang puso.
Tsaka isa pa, Pastor Edwin, ang naalala ko, yung respect o honoring.
At, uh, yes.
Yan ay ano, demonstration din eh. No? Kapag naramdaman na ating mga anak na atin din silang respect, you know, honor din natin sila.
Mm.
Mm. Dahil doon, natitrain din sila na, ah, yun pala ang tamang pag-respeto.
Mm-hmm.
So, yun yung demonstration ng example natin at yun ang maaari nilang i-express din naman para sa atin.
Mm-hmm.
So, maganda yung ano na sa atin pong ugnayan sa ating mga anak at nag-i-instruct tayo, eh, siyempre tiyakin natin yung ating instructions ay talagang by example.
Yeah. Yes, pinapractice natin.
By example.
Oo. Siguro sa natitira nating oras, Pastor Milet, yeah, ituon na natin sa panalangin para sa mga magulang at sa kanilang relasyon sa kanilang mga anak at sa mga anak na magkaroon ng biyaya para makinig, magkaroon ng time, uh, makipag-usap sa kanilang mga magulang.
Pray tayo para sa mga parents at uh, mga anak. Yes, amen.
Sige, dalangin po tayo, Pastor Milet.
Thank you, Doc. Aming Ama, napaka-special po itong pagkakataon para alalahanin namin ang bawat pamilya ng aming mga ka-Morning Devo, mga kapatiran sa iba't ibang bansa, sa iba't ibang antas ng pamumuhay, iba-ibang kalagayan at sitwasyon sa family life.
Mm. Mm.
Aming Diyos, kami po ay nananalangin. Nilalapit namin sa iyo ang bawat magulang po ngayon. Mga parents, single parent, Lord God, even ang even ano, uh, mga balo, mga widower, widow.
Amen. Amen.
At nagpapalaki sila or nag-aalaga sila ng kanilang mga anak. Ang prayer po namin ay, uh, Panginoon, patatagin niyo po ang kanilang kalooban, palawakin po ang pangunawa, At sa biyaya mo, O Diyos, ay maging mabuti silang patotoo para sa kanilang mga anak.
Amen. Amen.
At bigyan niyo po sila ng kakayahan at karunungan para magkaroon po ng encouragement.
Mm.
Magkaroon po ng bukas na ugnayan sa kanilang mga anak kung paano po magiging uh, yung communication at yung pag-release nila ng mga instructions, mga kautusan, mga tagubilin ay malayang-malayang dumaloy sa puso ng kanilang mga anak.
Mm. Mm.
Pinagpe-pray po namin yung relationship ng parents sa kanilang mga anak, ng mga anak sa kanilang parents.
Amen.
O Diyos, biyayaan niyo na magkaroon po sila ng tamang oras ng pakikipag-ugnayan, pakikipag-usap, pagbabalik, uh, pagbabalik uh, looban sa isa't isa, reconciliation, Panginoon.
Mm. Yes. Amen.
At ikaw po ang Diyos ang mag-restore sa relationship. And Lord, biyayaan mo na magkaroon din ng pagkakataong maging bukas ang kalooban ng isa't isa at uh, magpatawaran at magkaroon ng pagkakaunawaan. At sa biyaya mo, O Diyos, yung karunungan, Panginoon, na maging uh, malayang daluyan, O Diyos, ng anointing para po sa isang napakagandang relationship.
Mm.
Na yung kautusan, mga tagubilin, karunungan na ipapasa ng magulang ay matanggap ng mga anak. At gayon din po ay maisapamuhay ng mga anak para po sa ikatitibay ng pamilya.
Amen.
Panginoon, dalangin po namin even yung mga anak na maaaring lumayas sa kanilang tahanan.
Mm.
Umalis sa kanilang tahanan dahil sa mga pang-aabuso o dahil sa mga hindi pa nila naiintindihan na mga sitwasyon at problema sa kanilang buhay pamilya. Panginoon, ingatan niyo po sila.
Amen.
Ilayo niyo po sila sa lahat ng uri ng masama.
Amen.
At bigyan niyo din po sila ng pagkakataon, Panginoon, na maituwid ang mga bagay na dapat na maibago, Panginoon. At sa biyaya mo, Diyos, magpanagpo po ulit sila.
Amen.
Magkaroon ng uh, pagbabalik loob at pagkakataon. Pero yung paghahanda ng puso ng pagpapatawad ay nandoon.
Amen. Amen.
Proteksyonan mo, Panginoon, ang bawat pamilya ng isa't isa. Kung ano man yung mga suliranin ng bawat isa sa finances, yung mga kakulangan sa trabaho, o kaya naman ay yung kakulangan sa oras para sa isa't isa, o yung mga O F W, Panginoon, yung mga nasa abroad sa iba't ibang bansa.
Mm. Mm.
Ang panalangin po namin, O Diyos, gamitin niyo po yung, yung mga communication lines po namin, Lord, na available, na maging, uh, ito ay maging uh, daan para ma- ma-revive yung fellowship, yung relationship, Panginoon, at higit sa lahat, mapaalalahanan ang, ang isa't isa na maging matapat.
Amen.
At yung pag-express ng pag-ibig, O Diyos, ay magkaroon din ng pagkakataon. Salamat po, aming Ama, na ikaw po ang magpatibay sa aming mga pamilya. Ina, ama ng tah- tahanan at mga anak.
Mm.
Salamat, matibay na pamilya, Panginoon, dahil sa karunungan. Ito po ang aming panalangin sa pangalan ni
Amen. At nais ko ring ipanalangin, alam niyo po, ang isa sa pinakamahalagang hakbangin para sa pagbabago, magulang man o anak, ay ang personal na pakikipagniig at personal na relasyon sa Panginoong Jesus. Marami po na mga magulang or pamilya at, you know, uh, sa bawat isa na may mga pagkakamali. Hindi po tayo perpekto. Pero ang ating Panginoong Jesus ay handang tumulong sa atin. Magsisimula ito sa pamamagitan ng pagbukas natin ng ating puso at pagtanggap sa Kanya. Pag-amin na tayo ay may kahinaan, na tayo ay walang kakayanan na magbago kung hindi siya tutulong sa atin. Kaya ang napaka-importante ay ibigay natin ang ating puso sa Panginoon. Diyan po magsisimula lahat. Magulang man o anak, at may mga hindi pagkakaintindihan. Maayos ito kapag ka meron tayong personal na pagtitiwala sa Panginoon at sa ating pagtitiwala sa Panginoon, isusuko natin ang ating buhay. So kung nais mong isuko ang iyong buhay sa Panginoon at nais mong uh, ang Panginoong Jesus na ang siyang maghari sa buhay mo at siya na ang magbigay sa iyo ng kakayanan upang magpatawad, upang uh, uh, tumanggap ulit ng pagpapayo mula sa magulang, at ang magulang naman ay magkaroon ng kakayanan upang uh, mahalin ulit ang, anumang, uh, ang, ang, ang kanilang mga anak, ay nagsisimula ito sa personal na relasyon sa Panginoon. Kung nais mo siyang tanggapin at nais mong isuko ang iyong buhay, sumabay ka sa akin sa panalangin. At gawin mo itong isang personal na declaration ng uh, commitment at pagsuko sa Panginoon. At sabihin mo, Panginoong Jesus, binubuksan ko ang aking puso. Inaanyayahan kita maghari sa aking buhay. Nais kong ikaw ang maging Panginoon. Patawarin niyo po ako sa aking mga kasalanan at tulungan niyo po ako na lumakad ng may katuwiran. Salamat po, Diyos. Ito po ang aking dalangin sa pangalan ni Jesus. Amen. Alam mo kaibigan, kapag ka naging taimtim ang, ang iyong pagtanggap, isang taos sa puso ang iyong pagtanggap, ngayon pa lamang ay naghahari na ang Panginoon sa puso mo at tinutulungan ka niya na makalakad ayon sa kanyang kalooban. At nawa ay magpatuloy ka sa Kanya. Kung unang pagkakataon mo na ipinanalangin ang panalangin ito, nais kong isulat mo ang iyong pangalan sa comment section at uh, kami ay makikipag-ugnayan po sa inyo at uh, magabayan ka po namin sa inyong panibagong hakbangin ng pananampalataya, pagtitiwala sa Panginoon. At gayon din, you know, meron po tayo mga Bible studies para sa mga magulang, para sa mga couples, para sa mga uh, anak na makakatulong sa inyong spiritual journey.
Well, God bless you po. Uh, ito'y napakagandang uh, usapin na ating pong uh, pinag-aralan ni Pastor Milet, ang karunungan na nanggagaling sa magulang. At nawa po ay dito rin magsimula ang pagsasaayos ng relasyon ng magulang at ng mga anak. Magkita-kita ulit po tayo sa susunod na episode ng Morning Devo.
God bless you po.